So yun guys, tuloy-tuloy na naman ang aming buhos today kahit umuulan, kahit bumabagyo. No, tuloy ang laban. Yan. Ito kami ngayon sa fifth floor. Ayan yung aming uh, building na pwede nang isusunod na buhusan. Today, yan ang aming mga operator, mga engineer, safety at ang mga workers namin kahit gabi na, umaarangkada pa rin, no, dahil sa kanilang pamilya. Yan, thank you, thank you very much po sa sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Ayan, at uh, dumadami na tayo, no? Dumadami na din yung ating uh, views. Ayan, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Ayan. Ayan guys, papakita ko sa inyo kung gaano kaluwang yung aming uh, bubuhusan ngayon, no? Amin talaga, ah. <laughs> Yung aming uh, bubuhusan ngayon, no? Ilang uh, attempt na kaming uh, hindi talaga mabuhos-buhusan to guys. Ayan, ito pakita ko sa inyo kung gaano kaluwang. Hanggang doon po yan sa may uh, dulo. No, napakalaki. Tapos, yan naman po yung nakikita nyong uh, pumuputok-putok na yan. Yan po ay Enchanted Kingdom. Itong lugar na to guys. Yung sa may harap namin yun. Sa kabila, papakita ko sa inyo. Dito, ayan. Napakahirap ng uh, buhay. Construction. Ayan, meron mga paputok doon sa lugar. Zoom lang natin konti. Ayan. <clears throat> Enchanted Kingdom po yan, yung uh, harap ng ating cellphone na yan guys. Ayan, gaano sila kasisipag. Sila yung mga sigang tatay, no, para sa pamilya. Na kahit gabi na, sige, hataw sa pagtatrabaho uh, para lang maiuwi. Merong maiuwi sa pamilya. Merong maibigay na karapatang uh, sweldo sa kanilang mga butihing ina at ilaw ng uh, tahanan. Yan, sila yung mga tatay na masisipag, mga siga sa pagtatrabaho para sa pamilya. So yun guys, merong mga konting paputok at polarete ang uh, Enchanted Kingdom. No, dito sa may harap namin, ito yung uh, binubuhusan namin dito sa lugar na to. No, ayan, tapos na yung uh, Yung uh, pangalawang truck. Ayan, may pangalawang uh, truck na. Yan, medyo maingay at kasi malakas yung motor ng vibrator. So yan yung kanilang foreman, si Kalabaw. Ay, yung aming safety si Ma'am Ana, yan kahit uh, gabi na. <clears throat> Yan, kahit gabi na, andito pa rin, no, nakasubaybay sa aming mga tao kasi nga pag walang safety, so hindi kumpleto yung kanilang uh, pagtatrabaho, no, para rin sa seguridad ng ating mga kasamang workers. So thank you, thank you very much po sa mga suporta sa aking uh, YouTube channel. Thank you, thank you po. Yan, maraming uh, thank you po sa inyo lahat. Kung meron pang mas gaganda sa pagpapasalamat po sa inyong lahat, eh yun po ay uh, tiwala, no? Tiwala nyo sa aking uh, YouTube channel. Kaya maraming salamat po. So yun, tapos na ang aming truck. Ayan guys, ayan, no. Happy New Year na. Ayan yung aming safety at engineer, magkatabi po yan. Si Mama Rhea at si Mama Ana Pilipina. Yung aming mga engineer na sexy. So yun guys, nagpaputok uh, at nagpakawala na ng unang uh, pagbati, no, ng pagpasok ng uh, burr. Ayan, gaano guys kalakas yung aming bubuhusan. Ayan, gaano kalaki. So dito, ito yung pampret namin. Ayan, nakita nyo yan sa may dito area na to, sa ilalim. Ayan, dyan sa ilalim guys. Ayan. Yan yung uh, pampret. So kaalis lang ng truck. Ang aming building dito guys, papakita ko sa inyo. Ayan. At uh, malapit na rin buhusan, no? Naka-assemble na yung mga ano, uh, mga kahoy na dapat patungan ng mga plywood, no? At babakalan na lang yan. Ito rin sa kabila, meron na ring uh, simbolo na malapit na ring uh, buhusan. Ang kabila, yung aming engineer na gwapong-gwapo nandun sa may uh, dulo. O ayan guys, so pasilip-silip dun sa sa baba. <laughs> Yung aming <laughs> engineer na ubod ng bait, no? Pangiti-ngiti lang yung aming engineer, napakabait po niya. Wala po kaming uh, masabi. Patawa-tawa lang. Doon naman sa kabila, lakad ko kayo guys sa may dulo. Kung gaano kaluwang yung aming bubuhusan.
Ayan, lakad ko kayong banda rito. Napakalayo nito guys, napakaluwang nung aming bubuhusan. <clears throat> So hindi kasi pwedeng putol-putulin pagka ganitong uh, rooftop yung uh, bubuhusan na, kasi ano, pangit tingnan. Pangalawa, eh, yung putol na binuhusan, yun po ay pagsisimulan ng leak. Kaya dapat po dire-diretso yung uh, buhos. So ito yung dulo. So may mga tao rin kami ditong nakaintabay sa baba. Ayan. Ano, nakakahingal?
Hello guys.
<laughs> Ayan guys, may dala silang vibrator.
Vlog, guys.
<laughs> May dala silang vibrator, hiningal galing sa ground floor. So yun, may mga truck kami dun sa baba na naglilinis. So ito, ganito kalayo yung bubuhusan namin, nandun yung ibang tao sa dulo. Ayan, kung gaano kaluwang <clears throat> yung bubuhusan. So dito, ayan, meron na rin mga nakaabang na bubuhusan guys. Yan, yung uh, medyo madilim na yan. So yung iba naming truck andun sa gilid, ayun. Kita nyo naman yan sa gilid. Yung aming uh, truck na patuloy sa pagdating, no? Medyo malambot yung uh, karsada namin doon sa may gate three. So ginagawa pa rin ng mga tao namin yung paraan para hindi mabalaho yung mga truck namin na pumapasok, kasi nga pag nabalaho, so malaking delay sa amin yun pagka... Sir, ano pa lang yan? Pangatlo.
Hindi, pangatlo to eh.
Ah, wala na sir, yun lang. Wala pang pumasok. <clears throat> Ayan din naman yung aming uh, engineer. Yan. Ay si P I C. Kahit gabi na, nandito pa rin, hindi kami iniiwan. Lalo na yung aming mga engineer na ng mga sexy at ang aming mga uh, safety officer na ubod ng babait at ang sexy din. Bakit may din? <laughs> Sexy talaga. O, ayan sila guys. Zoom lang natin konti. Ayan. Ayan. Kayod Marino. Ayan.
Kayod marino sila sa pagtatrabaho. So, ikot lang natin konti guys para makita niya rin ako sa camera. Ayan guys, yung kita makita ba? Ayan. Talagang bumubulwak ang simento. Let's go!